Hello, for today's video ay kinulong ko muna si Bukatech. <laughs> Tech, Techi Bells, Reng. Kinulong ko muna si Reng. Inano ko, inobserve ko if ano ang reaction niya pag nandyan siya sa ilalim ng kulungan. So, ayan. So far, chill na chill lang din naman siya. Wala siyang mga violent reaction. So, hintay natin. Naaabot ng mga ilang minuto or oras. Habang i-flex ko sa inyo ang bago kong hair. <laughs> Okay. Kumusta naman ang bago kong hair? Lah, ambon. Ayaw kong lumabas kasi ambon. So doon, no, ang kapal-kapal ng ano na yan, fog na yan. Oh, fog ba yan? Hindi yan fog. Ang kapal-kapal ng clouds na yan. So ibig sabihin, uulan. Kasi kanina, yung nag-live ako kanina, bigla kong hininto yung live ko kasi may kulog at kidlat. So, ganun talaga pag may kulog at kidlat, delikado yan sa bukid namin. At papakita ko yung, ayan. Hello po, ate. Ayan. Meron na namang dumating na dalawang solar. Ayan. So, pina-ano ko kay Leo. Pina-monstar ko kay Leo. Monstar. Bisaya yon. Pinalagay ko kay Leo doon. So, yung kinuha ni Leo na poste, ano yan, matibay yan na kahoy. Ang tawag na kahoy niyan is pag-ulingon. Yung pag-ulingon na kahoy, sa mga hindi alam, yan yung isa sa mga pinakamatibay na kahoy dito sa bukid namin na ginagamit siya sa paggawa ng bahay dati. Ngayon, ano na lang, kunti na lang ang natirang ganun kasi yung iba inuuling. Buti na lang dito sa lupa namin, hindi ko pinagalaw yung mga kahoy kasi ayaw ko talagang masira yung kalikasan natin. Kaya ayun, nakakuha pa si Leo ng isa na pag-ulingon na yan na ginawa niyang poste sa solar na yan. 800 watts yan na nakatutok dito sa bahay kubo na to. At nagpagawa na lang din ako ng isa pang poste doon, yung maliit, para lalagyan niya ng horizontal na ganon, connected sa yang mahabang poste para itatransfer ko itong mga ganito, yung mga Christmas lights, para safe siya na hindi abot ni Ara. Kasi si Ara napakakulit. And thank God, ayan, nagpabili na ako kay Boss Stephen ng glue. Yung glue ba na susunugin. So ayan, na ano ko na, na-fix ko na po. Thank you, boss. So yung dalawa na sinira ni Ara ay na-fix ko na siya. At doon ko ito i-ano ko doon, doon ko ipalagay sa taas. O, kasi kitang-kita naman to eh. Kahit hindi gabi kasi nga very colorful siya with red. So, ayan. Yung dalawang nasira, naayos ko na po. Kaya, Ate Verna, naayos ko na. No worries na, Ate Verna. Ayan po. Kumpleto ulit silang apat. Kautot ko dahil. <laughs> Kumpleto ulit silang apat. At hinihintay ko na lang na matapos yung pinapagawa kong lagayan nila doon kay Leo. Ayaw kong pumunta doon kasi umambon eh. At doon ko i-arrange yung mga ano na yan, yung Christmas tree na yan. Ipalagay ko yan sa taas para maganda tingnan. Tapos, i-arrange ko na lang ang ganitong, itong lahat ng mature na to, mature lights na to, ay ipa-arrange ko na lang doon sa kanila para maganda siya tingnan. And once again, additional solar lights dito sa aming bukid. Thank you, ate. Dalawa yung binigay niya. Yung isa, doon ko yun ilalagay sa aking bagong bahay. Oo, kasi 800 watts yan. Napakaliwanag niyan sa gabi. Ay, hindi ko pa alam if liwanag ba kasi 800 watts eh. Hindi ko pa nasubukan kung ang liwanag ng 800 watts ilan or gaano kaliwanag. And si Buka Touch, yeah. Hindi na siya. Buka Touch, kinulong ka, bebe? Kinulong ko siya. Sinusubukan ko lang if ano ang reaction niya. Ali na. Ilabas ko na to eh. Kasi naawa ako. <laughs> Sabi ni Buka, bakit ako kinulong? Wala naman akong kasalanan. Anyway, Box. Inano lang kita, Box. Pinag-eksperimentuhan lang kita. Kaya, pasensya na, Box. So, i-ano ko muna to. Ilalabas ko muna si Buka Touch. Touch, labas na ta. Okay, ang bigat mo. Dali na. Come out. Oh, come out na siya. Sabi ni Buka, "Thank you, Mami." Of course, baby Box. Because you are loved by Mommy. Box, yan, nandito siya. So, hindi ko pa alam kung gaano kaliwanag mamayang gabi yung bagong solar dyan na pinalagay ko kay Leo. Sige, Box. Pasok.
Wait ha. Ano ko lang if meron pa bang ambon. Ngayong araw, akala ko hindi na aambon. Kaninang umaga, medyo uminit. Kaya naligo ako. Kasi bagong gupit eh. <laughs> Char. So ayun, wala nang ambon. Lalabas na ako. Para makita, umambon ulit. Para makita natin malapitan ba yung ano, yung solar. So ayan, i-arrange ko na yan dyan, yung mga solar, ay yung mga mature na hindi siya na-arrange. Arrange, ayun, ambon talaga dahil. I-arrange ko na yan dito. So yan po yung ating bagong solar light na nakaharap sa greenhouse. Ah, di ba? So ibig sabihin ay ma-emphasize yung mga green na yan paggabi. Lalong-lalo na po pag walang kuryente kasi madalas kasi dito sa bukid namin ayun, sumunod si Bukatech. Sumunod pala. <laughs> Lalong-lalo na pag sa bukid namin, gabi talaga walang kuryente, brown out or blackout. Blackout pala pag gabi. So ayun, di ba green na green? Para ma-emphasize yan. Ako ito, ano? Box. Lumakas yung ano, ambon. Hindi tayo pwedeng magpaambon. <laughs> Kasi baka ano tayo. Box, alin na box. At take note, meron pang darating na mga solar lights. Bigay ng aking best friend. Galing yun sa China. Kasi meron siyang, ay, box! Ming, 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 ming! Shh! Agoy, si Buka. Yun oh. Ming, box, treng! Yung best friend ko kasi na si Emil, ay meron siyang direct contact sa China. So, bibigyan niya ako dahil ang dami, paparating na. <laughs> Kaya hintay natin, no? At ipamahagi ko rin yon sa aking mga kamag-anak. So, hintayin lang natin kung sino ang mabiyayaan. Kasi syempre, hindi naman ako ganun ka tawag doon. Kung merong talagang blessings na darating sa buhay ko, ay ipamahagi ko rin yon. So this time, i-priority ko muna yung mga kamag-anak ko. Ha? Lalong-lalo na po yung mga kamag-anak ko na talagang tumatak sa aking puso at isipan. <laughs> So once again, yan lang muna yung update ko, no. Ayan, nabuo ulit yung ating snowman. Buo ulit silang apat. Di ba ang cute nila, no? Buo ulit sila. Okay, so see you tonight. Bye. Buo ulit sila, doy. Masaya ulit sila, oh. Di ba? Nakasmile ulit sila. <laughs> Ang saya.